Si Gary De Leon live mula sa Negros Oriental na isa sa dalawang lugar sa bansa na isinailalim sa COMELEC Control. Gary, para lang ulit sa kaalaman ng lahat, bakit isinailalim sa COMELEC Control ang Negros Oriental?
Dahil nga, Cheryl, sa pagkamatay noong Marso ni Governor Roel Degamo at pagkakatanggal nga ni Congressman Arnie Teves sa kanyang posisyon, inilagay sa COMELEC concern itong Negros Oriental mula po ng September 18. Cheryl.
So kumusta ang sitwasyon dyan? Pinaigting na ba yung police visibility sa probinsya?
Yung Regional Joint Task Force ng Region 7 ay nagpadala na ng mga augmentation team, nagpadala ng police, nagpadala ng military para magsagawa ng checkpoint mula ngayong araw hanggang sa dumating yung araw ng eleksyon. Kaya expected na rito sa Negros Oriental na darami ang checkpoint dahil malapit na yung araw ng eleksyon. Cheryl.
Gaano ba karami ang barangay dyan sa Negros, ano? At gaano karami rin yung pinakababantayan?
Oo. Cheryl, nung una, 321 cluster precinct lang, yung nasa tinatawag ng red category, no, o COMELEC area of concern. Pero ngayong araw, sabi ng COMELEC, 529 na precinct yung babantayan nila at inilagay na rin sa tinatawag na red category. Ibig sabihin, lahat na ng presinto dito sa Negros Oriental ay babantayan na at ituturing na na hotspots for election. Cheryl.
Paano yung magiging siste, Gary, sa ipatutupad na curfew sa weekend? COMELEC ba mismo ang nagutos nito?
Tama, Cheryl, COMELEC at yung tinatawag na Regional Joint Security Task Force ng Region 7 ang nag-utos nito na magkaroon nga ng curfew. Ibig sabihin, alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga mula sa Sabado at Linggo ang curfew. Bawal lumabas yung mga kabataan, yung mga walang gagawin sa gabi ay bawal. At ang papayagan lamang ay yung may mga trabaho gaya ng call center agent, yung may mga medical health concern at yung mga nagdi-deliver. Yun yung papayagan. Pero yung gusto ma-exempt sa curfew ay kailangan sumulat sa COMELEC. Cheryl.
So far, may naitala na bang karahasan o meron bang banta sa papalapit na eleksyon dyan?
As of October 25, wala pa, zero, wala pa naitalang karahasan o violence. Kaya ito yung bagay na pinanghahawakan ng COMELEC, kaya tuloy ang eleksyon dito at sinasabi nilang malayo sa balita sa Metro Manila na magulo dito sa Negros Oriental, dito ay tuloy na tuloy na ang eleksyon. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Gary De Leon. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.